Next week, mag-cruise kami. Dadalhin ako ng amo ko. Paano yun makikita?
Ano tita, oh.
Ha?
Try ko to sa microscope eh.
Makikita ba talaga?
Hindi mo lang matsyempohan.
Walang makita eh.
Ano kaya niya?
Malaki ba? Malaki?
Ganda ng yate ah.
Ah.
Lumagpas ka tita yung ano kanina.
Ang ganda nga. Pulis ata yan eh. Hindi yan yate. Tangingot ka. Pulis.
<laughs>
Police ship yan. Sa, oo, yung Singapore Police na ano, ship.
Ganyan ba ano ng ano dito?
Hindi ano, yate. Yung tagabantay ng dagat ng Singapore. Yung police.
Oh.
Ayan oh. Ganyan yung logo, logo nila eh. Yun ang nakikita namin guys. Yun oh. Nakikita namin dito sa telescope. Ay, nakikita mo dyan doon oh. Yun, yun, yun. Barko ng police Singapore. Sana hindi ko na mahagilap. Puno na yung nakikita ko eh. Oy! Wala na akong makita. Sana. Building na to eh. Wala na, <laughs> hindi ko na makita. <laughs> Pag dito naman. Dito mga puno at building.
Tara na tita.
Tara. Ano, pupunta tayo sa Bell of Happiness?
Maganda ba doon?
May ano, malaking kampana.
Tayo bumaba kanina.
Pupunta tayo sa Bell of Happiness or dito tayo ikot, bababa na tayo? Ha?
Ano, may picture ka dyan ng ano?